Ano
Nangangaroling po siya.
ay iba't iba't kulay ng ilaw na itong Christmas tree. Ito'y laging magniningning sa gabi.
Galingan mo.
Merry Christmas.
Galingan mo yung kanta para malaki ang pamasko.
Kung kailan tila ba madilim mga tala ay mas nagniningning.
Huwag ka ba dyan, baka maano ka. Dito.
Saan man makapal ang ulap, sa likod nito ay may liwanag. Ang liwanag na ito nasa ating lahat ay sinagang mga pusong wakas
Ang galing ah. May nangangaroling sa akin oh.
na makayakap paghilot lahat na sugat ang nagsindi nitong ilaw, walang iba kundi salamat sa liwanag mo.
<laughs> Wow, ang galing ah. Taga dito ka lang, be. Taga saan ka?
Muling magkakakulay ang Pasko. Pasko.
Ano pa? Oh, dito ka. Ano pa?
Tuwing sasapit ang Pasko, namimili ang mami ko ng mga kandila para sa araw ng Pasko.
Pasko.
At ito ang umaga.
Ay, nahulog. Merry Christmas.
Wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Namamasko po.
Kanta ka pa.
Kailan napakamali ng tala na mas nanginginig anuman.
Ayan, may na nangangaroling uli. Dito sa hinintuan ko. Oh.
Kapalang ulap sa likod nito ay may liwanag.
Pasko na talaga.
Ang liwanag na ito ay nasa ating lahat. May sinag at mga pusong bukas sa linis mga yakap, paghihilot, lahat ng sugat ang nagsindi nitong ilaw.
Ang galing ah.
Walang iba kundi ikaw. Salamat liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko.
Mat sa liwanag, magkakakulay ang Pasko.
Dahil ikaw, bro, dahil ikaw, bro, ang kulay ng Pasko.
Ang galing ah.
Namamasko po.
Merry Christmas!
Merry Christmas.
Oh.
Thank you, thank you, ang babait.
Nadadalawa na ako ah.